Humingi na ng paumanhin ang grupo ng kalalakihan na nag-viral matapos babuyin ang isang private resort sa Calamba, Laguna. Giit nila, hindi sila nakadroga pero sobrang lasing daw sila. Magbabalita si Mon Gualvez exclusive.
Mistulang riot ang eksena ng mga lalaking ito sa isang private resort sa Calamba, Laguna nitong Lunes ng madaling araw. Ang mga upuan, bote ng alak, pati na water dispenser, pinaghahagis sa swimming pool ng resort. Tatawa-tawa pa sila habang paalis.
Kaya pala nagsisigawan kanina, ano.
Kaya ganoon na lamang ang panlulumo ng mga may-ari tauhan.
Ah, pati, okay, hindi naman.
Ang maayos na resort kasi, nag-ala war zone.
Ah, pati water dispenser nasa swimming pool. Grabe, kulang na lang pati kwarto ilagay sa ano.
Mga, siguro mga four twenty, mga gano'n.
Buti yung video, okay, hindi naman.
Nagkalat din maging mga pagkain at basura ng mga bisita. Sa banyo, punong-puno pa ang lababo ng suka.
Tapos nakita ko nga po kung gaano yung kababoy, karumal-dumal yung ginawa. Talagang sobrang galit, inis yung naramdaman ko nung time na yun, lalo't tinakasan nila yung ginawa nila.
Sinubukan pa raw ng grupo na kunin ang deposito na isang libong piso. Pero nang sinabihan sila ng caretaker na i-check muna ang resort, kumaripas sila paalis. Eksklusibo naming nakausap ang ilan sa mga lalaking nakuhanan sa video. Birthday daw ng isa sa kanila kaya sila nag-swimming party. Tumanggi silang humarap sa kamera pero depensa nila, dala lang daw yun ng sobrang kalasingan.
Parang napasobra na lang po din kami sa inom ng alak. Eh, hindi na po namin napigilan yung sarili namin. Ganyan na po ang nangyari.
Paniniguro pa nila, hindi sila nakadroga.
Wala po kaming ginagamit na kahit anong droga. Yun po ang totoo. Hindi po kami adik. Sadyang tinamaan lang po talaga kami ng alak.
Nasa tatlong libong piso lamang ang binayad para marentahan itong resort mula alas siyete ng gabi hanggang alas sais ng umaga. Kasama na dyan yung paggamit nitong swimming pool, yung mga kwarto at iba pa mga appliances. Kaya ganoon na lamang kasama yung loob ng mga may-ari ng resort dahil bukod sa mga nasirang gamit, pati sila nababash na rin daw sa social media. Pumayag na raw kasi nung unang mga may-ari ng resort na pabayaran na lamang ang mga nasirang gamit sa halagang tatlumpu libong piso. Pero dahil sa nag-viral na video, tila sila pa raw ang napapasama.
Uh, ba't daw kami nagpatawad? Mukha daw kaming pera. Parang sampalin lang daw kami ng pera kahit gano'n na yung ginawa sa amin, okay lang. So, syempre po masakit din yun sa amin kasi gusto namin mag-move forward kasi syempre business to eh. Kailangan namin bookings, hindi ng mga comments.
Dahil dito, iniisip ng kampo ng pamunuan ng resort na ituloy na lamang ang pagsasampa ng reklamo. Tinanggal na sa pinagtatrabaho ang kumpanya ang apat na sangkot. Ngayong nahimasmasan na sila mula sa kalasingan, mensahe ng ilan sa mga nanggulo sa resort.
Gusto ko po sana humingi ng pasensya sa nangyari. Gusto ko pong humingi ng tawad sa owner ng pool na to, ng resort. At sorry din po sa mga na, nagrabyadong tao.
Ako, si Mon Gualvez, para sa One P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.